Yan mga boss, gagawa tayo ng ano, ng patungan ng pipinturahan.
Ang hinapit ang pulis.
Pagpapipintura, no? Ayan, mga ganyan, ayan. Ito.
Ayan, pakita mo.
Ayan.
Tama, hinapit ang pulis. Kasi ganan din
Ayan, oh. Ang gamit ay mga pyesa ng motor.
Ito lang mga boss para
Kahulhulan.
nagkahulhula na.
bilog.
Nagkakiskisa na mga boss.
Yun, oh.
O, tokang bunga nga.
Ayan, pagkaputol, ispatan lang muna. Kaya sa mga gusto rang magpa-repaint, ayan, PM nyo lang ako mga boss. At kita nyo naman ang ating dali, oh. Kinang.
Murang-mura na ha.
Mapapamura ka pa.
Bilis bumota pati.
Oh.
Solid pa mga boss.
Si Boss Ian, mga boss, ang Villaludi, ano, Center.
Putpurin mo muna yung dulo.
Tips kung bakit tayo umano.
Kaya mga boss, tips dahil luma ang welding rod. Panghingi kasi
<laughs> Ano maganda, boss, para umano agad?
yung mga dapat binibili.
Ang bago pala dapat. Yeah. <laughs> Baligtad ang ano.
Lakas. Lagpasan pala yung
Ay, kaya lang pala.
Lakas. Hindi mainit.
Baligtad, boss.
Baligtad pala, boss.
Yeah.
Yun.
Ah, butas! <laughs>
<laughs>
Binabad na! Eh, sito ka ba?
Parang yung ano, yung check sa gulod.
Kailangan pag-welding, boss, kailangan hindi ka pasmado.
Hindi kabado.
Kailangan hindi kabado. Focus ka lang sa ginagawa mo.
Mga pyesa ng ating mga asawa.
Ay, asawa.
Nagkakabit na po siya ng
Bracket.
bracket sa disc. Shoutout sa disc.
Magugulat. Nagulat ang welder.
Wala na. Kupas na pala ito. Matanda na.
Buti na.
Mahina na.
Mga boss, ang DIY stand ng pintura. Yeah. Okay na.